Hello po. Good morning po mga katupi. Nandito tayo sa ano. Ah, good afternoon pala. Sorry naman. Ayan o, sa may Tagaytay Highlands. Ah, bali, andito tayo sa may ano, sa may Bunggo.
Another one.
Bunggo.
Nice.
Sa may Calamba, Laguna. Pinakadulo. Dito tayo dadaan sa ano. Tignan natin yung shortcut dito sa Tagaytay, mga katupi.
Okay.
Ayun, ang ganda mga katupi, oh.
Wow.
Ngayon makakadaan dito.
Pwede
Ah, ito pala yun. Yung sinasabi nilang ano, yung karuktong tapos People's Park na. Dire-diretso lang. No? Ayun, oh, puro bundok na. Mga katupi, oh. Ganda rin, no, mga katupi.
Wow.
Tignan natin yung tulay dito, kung maganda. Buti walang house. Kaya hindi ako, kaya hindi mo ako masyadong nangangarera eh.
Eh di wow.
Kasi hindi ko pa kabisado yung daan.
Mm?
Ayan o, mga katupi, ganda oh.
Oh yeah.
Ayan o. Oh yeah. Maganda siguro dito mga katupi. Malayo-layo din pala, no?
Pwede na.
Ay! O, tingnan mo, sabi sa inyo mga katupi, no? <laughs> Tulad yan, no? Diba? Tapos dyan tayo didiretso. Iyak. <laughs> Iyak si Katupi. <laughs> So, hindi natin alam eh, puta na meron pala doon. <laughs> Ay! Loge. Ito, sa weda na ito.
Huh?
Ah, yun yung tulay. Doon tayo sa baba. Pero ito, saan kaya ito?
Oh shit, not good.
Tingnan natin mga katupi kung saan banda to.
Yun yata yun yung tulay sa baba. Ito wala na to, bukid na to. Sila, sa baba sila nagdadaan eh. Hindi ko alam kung saan banda to, ma'am. Mahirap na, baka iligaw ako dito, mga katabi. Hindi ko alam to eh. Yung sa baba, tignan natin. Nakita niyo yung mga katabi, yung tumalon si Mavi. <laughs> Alam niyo. <laughs> Sabi niya, mambubulag eh, kaya di ko kabisado yung daan dito eh. Lugi. Oh, ang ganda oh. Dire-diretso oh. Woohoo! Walang minor-minor yan. <laughs> Oh, oh yeah. Oh, liligo. Baka dumiretso tayo sa kabila. Ah, dito yata daan yan, sa kabila. Dito. Oh, malalim siya, ha. Oh, sabi na nga ba, dito sila nagdadadaan. Doon ako dadaan sa kabila. <laughs> Lugi nga. Ah, ito yung tulay. Ang ganda, mga katupi, oh. Tignan natin. Grabe, oh. Ganito pala rito. Hindi natin alam. Ah, pwede ko pala gawa. Dapat sinisementohan to. Oh, yeah. Oh, to. Ah. Puta, grabe. Buti na lang naka-Aerox mags tayo.
Sana all.
Oh, ah. Oh, ah. Ay siya mga katupi, oh. Ganda ng tulay nila.